Alam mo ba?
Sa kamamadali mo mag-typo o mag-encode, mali-mali na pala ang ayos ng mga letra. Pero kapag ito'y iyong binasa, eh mukhang tama naman. Ito ay tinatawag na typoglycemia. Isa itong psychological phenomenon kung saan kahit halatang mali ang pagkakaayos ng mga letra sa isang salita, nababasa pa rin ito ng maayos ng ating isipan. Ang mahalaga lamang ay ang unang letra at huling letra ng salita ay dapat nasa tamang pwesto. Ang lahat ng nasa gitna pwedeng mabaliktad pero maiintindihan pa rin natin. Ayon sa pananaliksik ni Graham Rowlinson noong 1976, ang ating utak ay hindi nagbabasa ng paisa-isang letra, kundi nakikita natin ang buong pattern o pagkakasunod ng mga letra. Sa ganitong paraan, kahit baliktad ang mga letra sa loob ng salita, naiintindihan pa rin natin ang kahulugan nito. Kahit wala pang formal na entry ang typoglycemia sa mga dictionary, naging popular ito matapos kumalat ang isang viral text noong early 2000. Ang text na ito kasi ay may mga salitang mali ang letra pero naiintindihan pa rin. May mga pag-aaral sa larangan ng cognitive psychology at neurolinguistics na tumutukoy sa ganitong uri ng pagbasa. Ang tinatawag na word shape recognition ang isa sa mga teoryang nagpapaliwanag kung paano natin nababasa ang mga typoglycemic words. Sa madaling salita, mas mahalaga ang kabuuang anyo ng salita kaysa sa letter per letter. Hindi man ito ginagamit sa opisyal na diagnosis o medikal na kondisyon, malinaw na ang typoglycemia ay may interesting evidence na nagpapatunay ng koneksyon ng ating mata, utak at wika. Kaya sa mga mahilig mag-type ng mabilis, huwag masyadong mag-alala sa mali-maling ayos ng letra, lalo na kung kausap mo ay isang sanay na mambabasa. Pero paalala pa rin, hindi ito rason para kaligtaan ng spell check, lalo na sa mga formal na sulatin. Ngayon, alam mo na!